Hello po guys, andito kami sa ilalim ng mga puno ng mangga. May manggang kalabaw, may Indian mango. Ayun po guys, oh. Yung mangga po, yung para hindi siya mabulok, tinalian nila ng papel. Ayan po, binabalutan nila guys, oh. Manggang kalabaw yan. Nice naman. Para hindi ka masira ba. Ayun oh, binabalutan nila ng papel. Ayan, sa taas din. Ang dami. Tapos, may Indian mango. Meron din, halos, pero dito, halos lahat manggang kalabaw. Ang dami guys, oh. Yan oh. Yan, may mga, you know, may mga balot siya ng papel para hindi masira. Siguro yan binebenta din yan, kaya ganon. Tapos, ang lalaki ng mga puno. Ang lalaki ng mga puno guys, oh. Ngayon, ikot-ikot kami dito kasi presko. Mayroon din Indian apple. Ayan, kakainin namin ngayon. Apple, mango. Habang nag-ikot-ikot. Ayan po guys. Ang presko dito. Sarap dito maglagay ng duyan. Yan oh. Wala pa kaming lakad ngayon. Pero baka mamaya hapon. Papunta kami kung saan, hindi ko pa alam. <laughs> Ayan guys. Ayan. Paki-subscribe and like my videos. Paki-pindutin ang notification bell para always po kayo updated kung ako ay may bagong upload. Ayan po guys. Ikot-ikot muna kami dito. Itong lugar na to ay tahimik. Presko. Yan. Sarap kaya maglagay duyan dito. Ang lalaki talaga ng mga puno ng mangga guys. Oh. Ay, sa taas napakalayo, napakaraming laman, napakaraming laman, napakaraming bunga oh. Napakataas na. Yan po oh. Ang daming bunga, grabe. Ayan, mega mega shoutout na lang sa lahat po ng aking viewers. Kung nasaan man po kayo ngayon, mag-ingat at magdasal para palagi po tayong ligtas at ingatan tayo ng Poong Maykapal. God bless all.